Mga kasambalenyo, at ito merong rolling store ang Pilipino dito. At Sabado ngayon. Ganito ang ginagawa nila dito, rolling store. Pag makabili ng mga pagkain Pinoy. Ito, papakita ko sa inyo. Bali, Sabado ngayon at papakita ko yung mga ganyan ang buhay dito sa UK. Kaya kahit papaano nakakatikim pa rin kami ng mga pagkain Pinoy, mga chichirya, mga gulay. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, tingnan nyo, may okra pa oh. Okra. Oh. Tapos yan, sitaw. Ito yung mga nasa loob lang yung mga dry foods. Mga dilis, tuyo. Oh. Kahit papaano nakakatikim pa rin tayo. Skyflakes. Mga chichirya. Ayan. May bawang. Atis. Ang lalaki ng atis. Magkano yung atis? Ha?
Ay, para sa'yo.
Ha?
Ano lang, 850 per kilo yata po.
Oo. 850 per kilo daw yung atis.
Ganyan kamahal, 850 per kilo.
Kung makatikim lang. Ayan. Oh, may kamote.
Wala eh, naging maliit na yung van namin eh.
Sarsa.
Ano dati to? Tricycle.
May upo. Ayan, nandito naman lahat eh. Papaya. Pangtinola. Ito yung service nila. Ayan. Eh.
Binibili ko.
Oh, ano yung gulay? Ano ba tawag dyan sa gulay? Ano ba to?
Ampalaya, sir.
Ampalaya pala. <laughs> Ampalaya. Oo, ayan yung may-ari, yung dalawa, mag-asawa.
Ayan, kuya, oh,
Yan yung mga mayayaman dito, puro negosyo.
Yabang.
Oo. Yan, kung gusto niyo magturon.
24 pa naman yan. Oo, turon ba't hindi ka magtuturon, kuya?
Oo. Ano ba kinuha ni Heidi?
Oo nga, hindi siya kumuha ng pangturon.
Yan po ang service nila.
Ayan, bali, ang ginagawa nila yung mga kasambalenyo, nagpupunta sila sa bayan-bayan, sa may mga Pilipino. Tapos, tulad niyan, dito sa bayan namin, dito sa lugar namin sila, wala lang yung ibang mga namimili dahil yung iba nga may pasok pa. Minsan, ang hirap din tumiyempo kasi ng Pilipino dahil siyempre, puro nagtatrabaho. Pero sila, mostly talaga Sabado yan na pumupunta dito. Minsan once a month or twice a month sila nagbabayan-bayan. Siyempre, may mga trabaho din naman silang iba. Hindi lang naman yan ang ginagawa nila. Kumbaga, sideline lang. So, okay, yun lang mga kasambalenyo. At gusto ko lang ipakita nga yung rolling store ng mga Pilipino. At hanggang sa muli, ingat kayo lahat. Please don't forget to share, like, and subscribe, okay? Buhay namin dito sa UK. Thank you. Bye-bye.